Ayan mga tol, nandito ang aming pamangkin, mga gwapo. <laughs>
Kaya ano, kaya lumuluwag.
Hello guys! Welcome back to another vlog. Andito kami, andito kami ngayon at nag get together ulit. Pinapunta ko yung mga pamangkin ko. Ayan, si Chris at saka si Kuya Ken.
Matali.
Si Kuya Ken at saka si Kuya Chris. Mga gwapo ko pamangkin. Mga binata na eh. No?
Mm, nga po.
Mag-aasawa na pala itong mga to.
Girlfriend nga po, hindi makaano.
<laughs>
Kasama pa.
Hindi ka pa nagkaka-girlfriend?
Ayun po, sige, no, tanungin niyo.
<laughs> Ay, si Ken, marami na yan.
Bawal po. Hindi po, wala po, konti lang.
<laughs> Hi, Kuya Ken.
Kakain na po kami. Hi po, kakain na.
Ano kakainin mo?
Pagkain po. K F C po.
Ay, oo nga pala, may K F C pala tayo dyan. Tingin nga, buksan mo, be. Wow.
Sabay kain na, no?
Huwag ka, huwag kayo
<laughs>
<laughs>
magugulat, guys.
Wow.
Hindi ko mabuhat ng maayos.
Ay, hindi crispy binili mo?
Kaganina pa po yan nandiyan.
Original? Hindi crispy.
Sinabi ko sa babae original, di pala original binibigay.
Original yan. Dapat sinabi mo crispy.
Crispy bacon.
Hindi, yan. Sinabi ko lang original eh.
Ay, kaya.
Okay lang yan. Di prituhin ulit.
Okay na yan. <laughs> Pupunta ka ulit.
<laughs>
Wala na.
Sarado na.
Hindi, prituhin.
Oo nga po, po pwede rin po
Oo.
Na ano ba
prito.
Pwede, no?
ito dito sa gitna? Oh.
Para maano.
Di ba pwede doon po dito sa gitna?
Oo.
Kung kaya mong sa gitna, kung...
Hindi ko magana na maayos, nasakit yung ganito.
Pwede, pwede naman sa gitna eh. Kahit pa ganito lang, oh. Yan.
Eh, dapat may ano mo.
Ah.
Nakabuka dapat.
Ah, nakabuka po ba dapat? Luwagin mo pa kamay mo.
<laughs> Ah.
Hindi. Meron yung isang kamay.
Hiningal ka na.
Hindi po, natatawa lang pa ako sa mukha ni Ken. Wala.
<laughs>
Ano ba gagawin? Guys.
Dapat may ano, ano ba, fifteen minutes sa'yo. O, ganon.
Mas effective kasi pagka thirty seconds.
O, thirty seconds.
thirty seconds po tapos na.
Dapat meron kang time ng ano, cellphone.
Maano na ba?
Oo nga po. Huwag ka dyan, lagyan, malapit ka dito kasi para bab.
Thir- bilangin mo na lang thirteen ganon.
Saglit, bubuhatin ko muna to.
thirteen ganun.
Bilisan mo, bubuhatin to.
<laughs>
thirteen ganun na yan.
O, Ken, ikaw, Ken.
Tama, ganun, ganun.
Pagod na ako.
O yung pag ganun, dito yan, dibdib.
Lumiit yung bahay ko pagdating nila eh. Oh, ang tatangkad eh.
Saglit yan, tignan mo. Tingnan mo. Oh, oh.
<laughs> Matatangkad eh.
Yung ilaw ah, yung ilaw. Ah nga pala dito.
Oh.
Tanggalin muna natin. Magde-deadlift po dapat.
<laughs>
Ah, marunong akong magkabit nito eh.
Oh.
Mga ganito. Madali lang yan.
Wala yung ano niyan eh. Ilaw.
Kaya ko palitan yung switch ng ilaw niyo po.
Si ano, Meralco man tsaka si Nawasa man. <laughs> Mga ano yan eh, oo.
Puputulan namin kayo po. <laughs>
Et, si Kuya Chris ang Meralco man namin, si Kuya Chris naman Nawasa man. <laughs> Gambatin eh.
Ito water boy. Water boy. Taga-benta po ako ng tubig.
Ayaw mo ng business? Si Rio na lang sana business, no?
Wala po pera pang talaga.
<laughs>
Alas.
Maraming business si Mami, kayo nga magmamanage. <laughs>
Hmm.
Ah.
Ayaw mo na.
<laughs>
Oh, bakit? Nakadiretso lang ang kamay ko eh.
Si Kuya. Si Kuya, si Kuya Alex, oh, tuwan-tuwa, oh.
Di ba? Ayos? Hmm.
<laughs>
Ah, nawawalan ako ng bago.
Dapat, ano kuya, dandahan lang.
Dandahan lang.
Yung ano lang, yan, ganyan. Pagbilis kasi walang ano yan, walang affected.
Yan.
thirty kilos.
Ah, ang galing ni Kuya.
Thank you sa roses. Mm, says good. <laughs> Natatawa ako. Yung N P C yun, di ba?
<laughs>
Try mo one hand. One hand, nakaganon. <laughs> Hindi, sa gitna. Sa gitna kasi.
Wag, delikado, one hand.
Nasakit nga isang kamay eh.
Gaganon.
<laughs>
One hand pa kaya.
Left hand mo.
Hindi ako sanay sa left hand.
Kaya picture kita, ipasa ko sa'yo, be.
Nakadila pa yan guys ah. <laughs> Tapat ko sa'yo ito eh.
<laughs>
Kunin mo. Naiiyak. Pwede magta-toilet lang.
Ingatan niyo. <laughs> Sige naman. Ang init, no?
Pagod na po kami guys.
Sa inyo, hindi ganito kainit, be.
Sa kwarto po.
Mainit sa, sa kwarto.
Malamig. Malamig.
Ganun din sa amin, no?
Pero kung saan po, doon kung saan po ako natutulog, walang aircon. May, oh, minsan, pag umaga.
Mainit. Buksan mo dun sa ano.
May ano po, may nakaharang.
Ay, ano natin to para, para maluwag.
Ah. Eh di ano, ang, ang init dun, no?
Ano ba baso ko dito? Ito pala baso ko. Kuha lang po ako ng...
Para ganito natin.
Ay. Uy.
Oh.
Lapad-lapad na to.
Maipit yung kamay, ha?
Ipitin daw yung kamay.
Baka maipit yung kamay.
Kuha po ako.
Yan,
Sige.
Kuya, akin
nagkano
May ano dun sa ilalim.
ata yung baso na yan.
Kumuha kayo ng ano, yellow.
Wala na pala pang Kuya,
May yellow dun.
Saan?
baso ko ata yan. Yung nakatabi ng ano?
Hindi na kayo mag, ano, yellow?
Ano ba?
Mm. May coke din dyan.
Dito po ba sa baba? Hindi.
Mm.
Dito pa?
Oo. Hilahin mo yung dun sa ano.
Ah.
Ayan.
Ito po ba malaki?
Mm.
Saan ako? Naging gym na yung bahay ni Tita.
<laughs> Ayan na, Ken.
Init. Ano ba?
Ay, ako
Ayan, ayan.
Tama.
Nakaupo na lang. Nag-antay ka ba?
<laughs>
Wala na. It's a prank. Hindi pa.
Pinawisan ka, no? Buti nagpalit ka.
Ayun, yung towel, no?
Testing mo kayo dito.
Asan?
Ha?
Asan yung towel mo?
Testing mo dito kayo.
Sa loob. Ando sa damit ko.
May towel dyan, oh. Sa ano?
Saan ba?
Damitan.
Ay, dito.
Maglagay.
Lagi na ako na magdamit.
Guys, magkasama naman ako.
Ayoko. Ikaw na kumuha dun.
Si Tita siya naman daw. <laughs>
<laughs> Wala yan.
Buhat po na ng t-shirt.
Ha?
Diyan na lang ko yung plastic.
Diyan na lang. Sa plastic.
Okay lang po ba ito?
Oo.
Kuya.
Dalawa lagay. Ay, maglagay kayo ng towel sa likod, oh.
Oh, thank you sa roses.
<laughs>
Okay.
Wow! Glizzy. Kaya yung ganun din. Kapag yung hotdog. Bakit ano? Ha?
Ano, hindi ka higa?
Inaantok po ako pag
Ayaw mo gagawin.
<laughs>
Pag araw-araw ka ng ganyan, sa loob ng isang linggo, maramdaman mo yan, medyo matigas na yan dito mo.
Hmm. Ah, katulad nung nagpo-push up ako.
Hawakan mo, kuya. fifteen minutes pa lang.
Gusto niyo ganyan sa bahay niyo?
Hindi mo sa akin na, matigas na dito.
Masikip pa. Wala rin.
<laughs> Doon sa ano, sa labas niyo.
Ano po, tumigas na yung ganito ni Tito Alex. Ako din.
<laughs>
<laughs> Patry nga. Kay Kuya rin matigas yung muscle niya. Pag nasapak kita dyan, matigas rin.
Tingnan mo yung kay Tito Alex. <laughs>
Nakahawak mo. Ang tigas nung kay Tito Alex.
Ah.
Magbubuhat ka, Kuya? Hindi. Nilagay ko lang dito yung t-shirt.
Guys, tapos na kami magbuhat, guys.
Okay na yung for today's video.
Ikaw naman, hindi ka pa na ano, picturean kita eh.
Mag-push up ka. Mag-push up ka naman, King.
Ayan, kanya rin nakaganto. Picture mo na.
<laughs>
Picture mo dito. Kunyari mabigat.
Ano, thumbnail? Thumbnail ba yan?
Tam ano?
Ah, dali. Ah.
Ay, hindi pa pala.
<laughs>
Oh, Arnold Schwarzenegger. Si Arnold.
Okay siya.
Ang pangit mo, Ken.
Okay na.
Ang bigat.
Nawawalan na ako ng lakas. Guys,
Papa ka.
Mabigat eh.
magbubuhat kami dalawa.
Great sword.
Dapat, mayroon pa dapat isa dyan siya, yung sa umama yung isang naglalagay tapos isang ganito.
Ay.
Oo.
Sige, kunin mo.
Meron. Ay, di yun bili natin.
Ba, bibili, bibili pa naman ako.
Buhatin mo kami. Kaya mo ba?
Pa.
Hindi isang kamay. Ay, mabagaan pag isang kamay. Mababali yan sa gitna. Baka mabali.
Dito na kayo mag-gym. Pag gusto niyo mag-gym. <laughs>
Ah, galawan mo sila.
Ngayon ka sa upuan.
Oo.
Ikaw naman.
Wala daw, wala daw silang ano, pwesto.
Thank you sa roses.
Dun sa li- likod nyo, be.
Malamok po. <laughs> Pagka ano, ma malaki nga muscle, may dengue naman.
<laughs>
<laughs> Nagkaroon ng malaria.
Kahit yung dumbbell lang, kahit walang upuan na ganyan.
Saan po ko?
Sa ano lang, ganun, no? No? Sa sahig ka uupo. <laughs>
May laman pa ba ito kuya? Wala na pala itong laman.
Ay, may yelo dun.
Okay. Ano sabi ni Kit? Kilala mo ba kan si Kit?
Nagpapamiscle si ano. Wala kang crush ke? Ano, Chris?
Puro lalaki po dyan sa school namin.
Pag magbubuhat ka sige, baba mo.
<laughs>
Magbubuhat ka papunta doon. Yan.
Ah, pag ganun.
Ah, pag ano. Yan.
Guys, maganda yung ano dito guys.
Sumobra naman.
<laughs> Sumobra.
Yan, oh.
Ah.
Pag ganyan. Kasi pag dito, wala, ayan.
Si Superman guys. Superman, babato ko sa...
Kung gusto nyo maging
Kasi lakas ni
<laughs>
Para yung dito mo, ayan yung titigas dyan.
Superman guys, dito kayo mag-workout.
Ayan.
Mm.
Bakit ikaw ayaw mo kay?
Nahiya sa ano?
Si ano, malakas na kasi ako.
Nahihiya sa camera.
Saglit, rest muna ako dito.
<laughs> Oo.
Napagod na. Guys, lumaki na yung muscle ko, nag-buhat lang ako. Kailan?
Oo, yung mukha mo ah.
Hindi pa okay lang. Pag natanggal yan yung kalahati lang ng
<laughs>
pangit.
Gwapo ni Ken, ang binata na. Matangkad pa kay Kuya Alex. <laughs> Nakatingala na kami sa'yo ah. <laughs>
Ano? Buhatin mo. Ikaw naman. Kaya mo ba?
Ang init, no? Ah, galing ah.
Sige.
Po, yan, kahit ganyan lang.
Oo.
Dumbbell na lang ibili ko sa inyo, no?
Pero pag ganyan.
Captain Dumbbell.
Oo.
Hindi na kami si Captain Barbell. Si Captain Dumbbell na kami.
<laughs>
Oh, walang guys.
Oo, walang joke.
Oh. Tumama sa pag...
<laughs>
Dito mo mama eh. Ah, dito, dito ba tumama? Diyan mo na lang buhatin. Hindi ba dapat nakaganon na? Naka ano ba yan? Yung pan ba yan? Yung... Ano ba yan? Ewan ko sa'yo, ano ba ito? <laughs> Na, may natandaan ako eh.
Ay, yung post up nga yan, yung post up. Can uh,
Push up.
Push up daw.
Push up po?
yan.
Hmm.
Hindi, yung ano.
Sit up.
Yung ano po?
Hmm.
Ah, sit up.
Ano push up eh? Ikaw nga kan push up.
Hindi ako kasya.
Sit up ba yan?
Yan, yan.
Dapat makaganyan.
Ah, dito po ba?
Oo.
Mm.
Eh, sasabi paa mo dyan.
Ah, tas ito po pa naka...
Tapos ano,
Hindi,
Ito po
babangon-bangon ka.
hindi, hindi.
nakataas.
Hindi, nakahiga ka.
Pahinga, pag ganito.
Ayan si Tito Alex na.
Ala na ito po ba?
Oh. Demonstrate mo, Tito Alex.
Ito pero ako ng braso. Ah, yung ganun.
Ayan, oh.
Ah!
Ayan, nasa tiyan naman yan.
Ah, nga pala, doon pala yun.
Oo.
<laughs> Tito Alex.
Ito, di ba po para sa ganun? Pamatali siya dito sa ano.
Pawis na kayo.
Na-try mo kahit mga twenty times.
<laughs> Natulog. Ayan.
Ganito po ba?
Atras mo pa yung katawan mo kaya. Yan.
Ano ko yun? Ikaw, nawala ka na.
Pag kaya mo pa,
Nahiya sa ano?
video ka ng video eh.
<laughs>
<laughs>
Baka kasi
Si Kuya
Iniwan mo na ako.
dumami yung chicks ko.
Chris naman ngayon ang nagpa-video. Ikaw naman ang ano. Sabihin mo sa ano mo, panoorin ka dito.
Umangkas ka na, Ken. Bilis, tara. Magbabike na ako.
Sa YouTube. <laughs> Angkas na. <laughs>
Kapit, bilis. Bilis, nakakapit na ako. Paandarin mo na.
Mga loko to eh.
Guys, bilangan natin siya. Ano guys? Tumahimik ka dyan. Ikaw bibilangan namin.
<laughs>
Guys.
Send kayo ng rose guys. Isang sit-up.
Ayan na.
Thank you sa rose.
Tulog na.
Pagod na ako. Paano ba ito?
<laughs>
Ano ba yan, Ken? Bakit ka ba nakatitig sa akin?
Pag nag-viral to, oh, bibigyan ko kayo ng ano, komisyon. <laughs>
Guys, pa-viral din niyo guys.
Commission.
Bakit ako? Ikaw naman ah. Ikaw, Ken. Hindi ako marunong mag-sit up eh. Bading ka. Joke lang.
Ang lalaki nga ng dito nyo eh. Pakat, parang papa nyo eh. Malalaki na kahit di nag-ano.
Hindi ka siya.
Nagwo-workout.
Okay ba? Oo, tutukurin kita lang.
Ano mo nga to, love?
Ano ka
Lalagay ko to.
Buka mo mukha mo. Ah, dito mo sa sakit. Sige, kaya mo yan. Bakit ganun? Diretso mo likod mo. Ganun.
Ano? Ganito?
Ganun. Oh. Sige, kaya mo yan.
Dapat habang nagsis... One hour pa lang yan. <laughs>
Ay, yung six-pack ab oh.
Ano six? Nahiga ka na.
Yung ab niya, guys, kita na.